Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku ito, naka-relax-relax lang tayo ngayon. Alam niyo ba, ito mga chika ko. Di ba nung last video, sabi ko sa inyo, yung luya, eh, nakakatulong pala baba ang blood sugar. At yung pag-ihi nyo, eh, nakakaginhawa rin. Kaya maganda regular ang pag, pag-urine nyo. Meron pa ako na-discover. Yung luya pala, hindi lang nakakababa ng sugar, nakakaliit din pala ng tummy. O, sa mga nag, ah, ano, gustong lumiit ang tummy nyo at tamad mag-exercise, eh, naku, ito ang sagot sa mga problema nyo sa tummy. <laughs> Talaga naman. Ay, sa totoo lang, ako rin hirap na hirap. Eh, nakita ko sa kuya ko. Ang laki-laki kaya ng tiyan niyan. Laki talaga. Sabi ko, ano ba ito? Balat na balat yung balat niya. Yung tiyan. Tapos sabi ko, yung napansin ko, kay tito, nakita ko, lumiit ang tummy, lumiit ang tiyan niya, lumiit ang tummy niya. So sabi ko, aba, nakakaliit din pala ang tummy. Aba, eh, magandang balita ito. Chichismis ko ito. Di ba po pwede hindi chichismis to? <laughs> Hindi ko pwede i-chika, hindi lang i-chika ito. Eh, para malaman ng mga tao, eh, makakatulong eh. Di ba? Basta makakatulong. Go, go, go. Eh, wala naman di naman, ika nga eh, yung, ano kasi herbal lang yan, luya lang yan. Oh, yung luya, ipapakulo nyo sa tubig. Pagkulo nyo sa tubig, yun ang iinom nyo. Kahit ipalamig nyo kung gusto nyo, o mainit, inumin nyo, okay lang yan. Basta inumin nyo. Walang diferensya kasi ang kapatid ko, mainit, ininom niya. Malamig, ininom niya. Same din ang result. So, go, go, go lang. Gusto nyo lagyan ng ice, okay lang yan. Oh. Basta huwag na yung lagyan asukal. Yung dami lamok sa amin. Ayun. Muubos sa tenga yung lamok eh. Ano, pwede rin i-spray yung lamok sa <laughs> ano, ng luya, no? Anyway, yun lang po ang ano ko sa inyo, balita sa inyo. Uh, yung malalaking tiyan na tamad mag-exercise, why not, di ba? Subukan na malaman niyo kung effective din sa inyo. Hindi lahat na kasi, alam mo, hiyang-hiyang din yan eh. Eh, yung hiyang sa inyo, di good. Kaya lang, remind ko sa inyo, itong, itong luya eh, hindi gaano kasarapan ng lasa. Ngunit kung nasanayan na nyo, eh, Maganda. Masasanay rin kayo sa lasa niyan. Eh, yung mga nag-aano ng mga nag-exercise na yung nagble-blender pa ng mga green, ano, no. Ay, ito dito, luya lang. Hindi kayo mahihirapan. Oh, basta yung local luya ang gamit nyo, mas effective. Hindi ko pa lang, hindi namin nasusubukan yung luyang imported eh. Mula sa amin, luyang local, very, very effective. Hindi na kailangan luyang dilaw. Just a luya. Bumili kayo marami, ay magagamit naman yun sa pagluluto, di ba? Mas maganda, inumin nyo twice a day. Subukan nyo, abay marami palang health benefits. Hindi, pag lilit ang tummy nyo, mare, ma, mare-regulate yung pag, pag-ihi nyo, tapos yung blood sugar nyo, kung may diabetic kayo, nakakatulong din po. Yun lang po magandang i-chika ko sa inyo. Maraming salamat sa panonood at pasensya na kayo sa itsura ko. Gabi na eh. Anong oras na madaling araw na. Kaya sabi ko, ay man, i-chika, nakalimutan ko i-chika sa inyo ito. Kaya ichinika ko na. Baka makatulong sa inyo. Ay, lalo yung mga magulang nyo, tulad kami matatanda. Eh, subukan nyo, sa bagay. Ah, medyo mahirap pa inumin ng mga, <laughs> mga matatanda, lalo na kung masasama ang lasa yung, yung luyang. Ibang ano yun, eh, medyo anghang-anghang na hindi maintindihan eh. But, subukan nyo, yung gusto talagang lumiit ang tiyan, gusto-gusto nyo, eh, pagtiyagaan nyo. Sabi nga, di, di bali na ano, at least man, magiging healthy naman kayo. Ito lang po si Mommy Kuku ang nagchika sa inyo. Maraming salamat sa panonood at kung gusto nyo, eh, share nyo rin. Malay nyo, eh, nakakatulong ang pag-share nyo sa mga kaibigan nyo na may same problem na sa kagaya sa kapatid ko. Love you all! Bye!